Napansin niyo ba? Ang daming balita ng biglang kamatayan nitong nakaraan. Mayroong isang nagbabakasyon lang sa Hong Kong, ngunit bigla siyang nabangga ng sasakyan. At meron naman din isang bata na naghatid lang sa airport, ngunit siya pala ang tuluyang mamamaalam. Meron din namang mga namamatay sa aksidente, sa digmaan at sakuna. Meron din namamatay sa mga malulubhang sakit, pero meron din namang mga malalakas pa at bata, pero bigla na lang silang nabubuwal. Alam niyo ba na apat hanggang anim na tao ang namamatay kada segundo? two hundred forty hanggang three hundred sixty naman ang namamatay kada minuto at twenty-four thousand naman to thirty-six thousand ang namamatay kada oras. Pero ano po ba ang naghihintay sa atin pagkatapos ng kamatayan? Maglalaho na lang po ba tayo na parang bula at di na masisilayan, o may kalalagyan tayo ayon sa ating piniling daan na lakaran? Sa Hebrews nine twenty-seven po, "And as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment." Pagtapos po ng ating kamatayan, tayo po ay hahatulan ng ating Diyos ayon sa ating ginawa habang tayo po ay nabubuhay. Ayon po sa Biblia, dalawang maaaring patunguhan ng tao matapos ang kanyang kamatayan. At alam niyo po ba na kung ang sariling kabutihan ng ating pagbabasihan, malamang po na lahat tayo ay impyerno ang patunguhan. Ang impyerno po ay isang lugar ng walang hanggang kaparusahan para sa mga hindi kumilala sa Diyos. Ito rin po ay walang hanggang pagkawalay sa Diyos at wala na pong pag-asang makatakas pa dito. Ito po ay isang lugar ng napakalagim na kaparusahan, kung saan ang uod na kumakain sa tao ay di namamatay at ang apoy na sumusunog sa kanila ay di kailanman matutupok. Huwag po tayo magpadaya. Ang impyerno po ay orihinal na ginawa para sa dyablo at sa kanyang mga anghel. Lahat po ng makasalanan ay patungo sa impyerno. Tama po, ikaw at ako, lahat po tayo ay nagkasala. Lahat po tayo ay may nalabag na utos ng Diyos at marapat lang na maparusahan. Sa Romans three ten po, sabi, walang matuwid, wala kahit na isa. Sa Romans three twenty-three naman po, "For all have sinned and fall short of the glory of God." Sa Roma six twenty-three, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Tama po, may paraan pa para maiwasan natin ang kaparusahan sa pamamagitan ni Kristo na dahil sa pagmamahal niya sa atin, ay iniwan niya ang kanyang pagiging Diyos, nagkatawang tao, nagutom, nahirapan, tinukso, pero di nagkasala. Walang kasalanan, pero namatay siya para sa ating mga kasalanan, upang di na tayo ang mapunta sa kapahamakan, kundi makasama natin siya sa buhay na walang hanggan. Pero kapatid, Hindi isang panalangin lang ang kapalit ng kaligtasan. Ang kailangan nating gawin ay magpakumbaba at humingi ng tawad sa Diyos, magbalik loob sa Kanya, at kung ipahayag ng ating bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso tayong sasampalataya na siya ay binuhay muli ng Diyos, maliligtas tayo. At simula sa pagtanggap natin ng kaligtasan, kailangan na natin talikuran ang ating mga kasalanan at kailangan na natin magsimulang mabuhay para kay Jesus. Mga kapatid, mahal tayo ng Diyos. Magbalik loob na tayo sa Kanya dahil ang buhay natin ay walang katiyakan. Ngayon ang araw ng kaligtasan dahil baka bukas makalawa lang ay harapin na natin ang kamatayan. Ang impyerno po ay totoo, pero ang kaligtasan na mula kay Kristo Jesus ang pinipili ko. At ikaw naman ang magpapasya kung saan ang patutunguhan mo. Salamat sa panonood. God bless. Shalom.